Ito na nga pala yung naging itsura nitong nakatambak na Suzuki SkyDrive noon.
Makali.
Makalipas yung 7 araw na paggagawa ko, malapit na ulit tong pumogi.
Kaya
Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung pagbabago ng itsura nito ni Project Tagtag. Bale, ito na nga pala yung day 7 ng pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Suzuki SkyDrive. Sa mga ngayon lang nakapanood nitong video natin, bale binili ko nga pala to sa isa kong follower.
at
Plano ko rin kasi ipamigay sa mga nakasuporta dito.
kaya
Pagkatapos ko nga pala ikabit yung taillight nito, plano ko na rin sanang linisin tong panggilid para maikabit na rin. Dahil halos bago lang din yung mga nakasalpak dito sa CVT, hindi ko na pinalitan pero nilinis ko lang maigi.
dahil
Kaya noong wala na nga palang dumi, sinimulan ko na rin yung pagsasalpak. Inuna ko nga pala dito sa may pulley, nilagay ko na rin yung mga bola. Piniga ko na nga rin palang bahagya yung torque drive para maganda yung pagkakalapat ng belt. Pero hinugot ko ulit dito sa ehe, nakalimutan ko kasing lagyan ng bagong grasa tong torque drive dahil medyo maitim na yung lumang nakasalpak dito.
pero
Bale, ganito nga pala yung diskarteng ginagawa ko.
to
Itong ehe mismo yung pinapahiran ko, saka ako isasalpak yung torque drive para maabot hanggang sa dulo tsaka sa gitna.
kaya
Nang nalagyan ko na nga pala ng grasa sa loob, saka ako binalik tong torque drive dito sa ehe. Naka-racing-racing na clutch bell na nga rin pala to na naka-lighten para siguradong hindi maipon yung dumi sa loob, yung mga napudpud na lining.
kaya
Sunod ko nga palang sinalpak tong drive face, pati yung lock nut, ikinabit ko na rin maigi. Kaya pagkatapos ko nga pala tong gamitan ng impact, kinuha ko na rin tong CVT cover, baka kasi marumihan pa para iwas doble trabaho.
at
Medyo chapsuy na nga rin pala yung mga tornilyong nakakabit dito sa panggilid, kaya gagamitan natin to ng set na yayabangin white ball. Kulang-kulang na rin kasi mga tornilyong nakakabit dito, kaya kukumpletuhin na rin natin.
kulang
Mahirap kasi yung ganyan, lalo kapag nalubak ng malalim. Yung iba kasing gumagawa nito, hindi na talaga kinukumpleto para pag nagbukas ng panggilid, mabilisan lang.
yung
Kaya nang natapos na nga pala tayo sa panggilid, kinuha ko na nga pala tong side pairing, sisimulan na rin nating magkabit nito.
kaya
Kaya pagkatapos ko nga pala mag-test fit, kinuha ko na yung ibang iduduktong natin. Kumpara kasi sa mga ibang scooter, medyo may pagkakaiba sila ng SkyDrive dahil maraming dinuduktong sa kaha nito, lalo dito sa side pairing. Bale dito nga pala yung nilalagay sa loob, tapos lalagyan na rin natin ng screw para siguradong hindi magalaw.
bales
Kaya nung naiayos ko na nga pala yung pagkakalapat, kinuha ko ulit yung idudugtong natin dito.
kaya
Bale dito naman nilalagay signal light lens. Sa pagbili ng kaha nito, medyo matrabaho talaga at siguradong mapepending ka, lalo kapag may kulang na kahit isa.
kaya but
Buti na lang talaga sakto yung pagkakabili natin at least kahit papano, tuloy-tuloy na rin tayo sa pagsasalpak.
kaya
Kaya kinuha ko na nga pala tong lumang signal light, bale papalitan nga pala natin tong lens, kaya nilinis ko munang maigi tong housing para mas maganda tignan.
ma
Maayos pa naman yung condition nito, palitin lang talaga yung lens dahil marami ng crack.
kaya
Kaya in-unbox ko na nga pala tong bagong bili natin na original na lens. Ito yung gagamitin natin, orig na Stanley.
kaya
Pagkatanggal ko pa lang sa packaging, tinespit ko na kung sakto lang ba dito, buti sakto, kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik. Nilagay ko na nga pala yung lock nito na screw.
medyo
Medyo mabigat lang talaga sa bulsa yung brand new parts nito, lalo kung original, pero ito siguradong pangmatagalan na gamit na.
yung
Tipong makalipas siguro yung 15 taon bago ka lang ulit magpapalit ng ganito. Bale, pinaglalagyan ko na nga pala ng screw yung kakabitan natin itong mga signal light.
bale
Ito nga rin pala nilalagay sa kayong susian nitong U-box, kaya sinalpa ko na rin bago natin ikakabit dun sa loob.
dito
Bale, meron pa nga pala tong pinaka-stopper tsaka yung lock, dito naman natin ilalagay sa likuran.
bale
Kaya nung naiayos ko na nga pala yung pwesto nitong pinakasusian, kinuha ko na rin tong cable, ipinasok ko dito sa pinaka-lock.
kaya tap
Tapos ikinabit ko Dito sa pinaka-stopper para kapag nilagay natin ang susi, hindi mahahatak. Kaya kinabitan ko na nga pala to ng mga body screw para siguradong maayos yung pagkakalagay at hindi mahulog. Buti na lang dumating na nga pala yung gagamitin natin dito na body bolts dahil yung ibang nakakabit puro kalawangin.
But stain
Stainless kasi yung nabili ko, wala kasi ako makitang yayabangin, puro ganito lang meron. Pero okay din naman yung ganito, siguradong hindi kakalawangin, pang matagalan na rin.
pero kaya
Tinanggal ko na nga rin pala sa mga plastic yung mga garnish cover naman itong panggilid. Ito naman yung susunod na ilalagay natin.
inuna
Una ko nga pala yung pinaka-ring nitong kicker dahil hindi natin mailalagay kung mahuhuli to. Tapos sinunod ko nga pala tong cover naman ng pulley drive face para siguradong hindi pasukan ng tubig lalo kapag ka umuulan.
ikinabit
Kinabit ko na nga pala tong rubber hose. Ito yung pinaka-breather na nanggagaling dito sa CVT.
at
Ito yung pinakahuli kong sinalpak. Ito namang top cover. Bale, ito yung naka-cover dito sa mga butas. Buti na lang talaga meron tayong mga spare na yayabangin white bolts pangkabit dito sa CVT para mas magandang tignan itong mga tornilyo.
butas
Kaya pinaghihigpitan ko na nga pala to lahat para sigurado tayong walang mahulog lalo kapag nag-test drive na tayo sa mga susunod na video.
kaya kaya
Kinuha ko na nga pala tong side cover dito sa kanan, naikabit ko na rin yung mga signal light niyan kaya ready na para isalpak.
at
Dito medyo bahagyan lumabas yung kapugian nito ni Project Tagtag lalo na dito sa pinakalikod, itsurang patulis kasi siya.
pero
Pero bago magkalimutan, kinuha ko na nga pala tong cover dito sa baba. Bale ito naman yung tumatakip dito sa may baba ng mga signal light.
marami.
Marami pa tayo kakabit na pyesa dito kay Project Tagtag pero medyo nabitin lang tayo sa oras kaya abangan nyo yung mga susunod na video kung ano yung mangyayari. So yun na nga pala, mag-update tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 7 nito ni Project Tagtag. So kagaya ng nakikita nyo, kahit papaano unti-unti na nga natin nakikita yung magiging tindigan nito. Ayan, naikabit na natin ito magkabila ang side fairings, yung taillight na ayos na rin natin. Tapos dito sa harapan wala pa tayo masyadong nakakabit dito na kaha, pero sigurado bukas sisimulan na natin ikabit yan para mas lalo natin makita yung magiging itsura nito ni Project Tagtag. Tapos ay nga pala, dahil almost 2 days na lang ipapamana na natin si Project Pangarap sa mga gustong humabol. Malay nyo kayo pa yung buenas na mapili para doon. Napaka-basic lang na kailangan nyong gawin. I-download nyo lang yung game app na nandito sa comment section. Right? Ito nga pala yung dapat nyong gawin para magkaroon kayo ng tsansa na mapili dun sa ipapamigay ko na Honda Dream. I-download nyo lang tong laro na to. Iniwan ko na dyan sa comment section yung link. So kapag na-install nyo na, ito na yung makikita nyo. I-click nyo lang tong register kung bago lang kayo dito. So napaka-basic lang ang gagawin nyo rito. Lagay nyo lang dito yung contact number nyo, yung password, verification. Kapag okay na, pag may account na kayo, i-click nyo lang yung confirm. So punta naman kayo dito, ilalagay nyo lang dito sa login yung ilagay nyo yung details kanina, pindutin nyo lang yan. So ito na yung makikita nyo yung mga available game dito sa Masaya Game. Literal na masaya dahil marami kayong pagpipilian eh, no? May Fortune Gem, Beto Beto, Tongits, Mythical Animals at kung ano-ano pa. So bago ko ipakita sa inyo yan, ipapakita ko lang muna kung paano kayo maglalagay ng pondo rito para kung gusto nyo maglaro, ayan, pwedeng pwede. Click nyo lang to.
So pili lang kayo dito kung magkano yung gusto nyo ilagay na pondo rito sa laro kasi marami naman pagpipilian na yan, pili lang kayo dyan. So ayun nga, kapag nakapaglagay na kayo ng pondo, pwede na kayong maglaro. At ito yung pinakamadalas na nilalaro ko sa lahat ng laro na pinapakita ko sa inyo, itong Dragon versus Tiger. So i-click lang natin yan. Ayan, pipili lang kayo dito kung anong baraha yung tatayaan nyo. Pwedeng Dragon or Tiger. Ayan, kung ano yung mas mataas na baraha, yun yung mananalo. Tapos dito naman dadagdag sa gold coins niyan if ever na buenas kayo sa larong to. Tapos dito kayo pipili kung magkano yung gusto nyo itaya, pwede 5 piso. Subok tayo dito sa Tiger. Ayan. So ayan, makikita nyo rito yung mga taya nila. So sa ngayon, ito yung pinakamalaking taya sa Dragon. G's, tsaka 5, yun lang, talo tayo. <laughs> So ganun talaga, paswertihan lang to, talo tayo ng 5 piso. So kung ayaw nyo na maglaro, i-click nyo lang to. Yan, paano naman kung sakaling malaki-laki na yung napanalunan nyo, i-click nyo lang tong withdraw. Tapos ilagay nyo lang dito kung magkano yung gusto nyo i-out sa game. So ganun lang, napaka-basic, di ba?